Tiniyak ng Kamara ang transparency sa pag-arangkada ng kanilang plenary debates bukas ukol sa proposed twenty twenty-four national budget. Bukod dito, patuloy naman ang iba pang aktibidad sa mababang kapulungan. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na on track ang Kamara sa target nilang pagpasa sa proposed twenty twenty-four national budget ngayong buwan bago ang session break. Ayon sa House Leader, sa pag-arangkada ng budget plenary debates bukas, puspusan ang magiging pagtutok nila lalo pat ito ang pinakamahalagang panukala sa lahat. Sa pamamagitan ng budget proposal, target ng pamahalaan na lubusang makabangon ang Pilipinas mula sa COVID nineteen pandemic at matugunan ang iba pang hamon sa bansa. Si House Committee on Appropriations Chair Elizaldy Co naman na siyang mangunguna sa proceedings, tiniyak na mananaig ang transparency sa talakayan. Karapatan anya ng publiko na malaman ang lahat ng detalye sa national budget, kaya't ito ang ihahatid nila. Isa sa pinakamainit na isyong ipinupukol sa national budget ay ang confidential funds ng ilang ahensya. At sabi ni Appropriations Senior Vice Chair Stella Quimbo, makakaasa ang taong bayan na patuloy nila itong bubusisiin.
Marami pang pwede mangyari. So, seven days ang ating plenary debates. Marami pang pwede mangyari. So, abangan natin.
Bago ang plenary debates, nagkasa naman ng pre-plenary hearing ang Appropriations Panel kasama ang mga opisyal ng ilang state universities and colleges sa bansa, partikular na sa Mindanao. Kasabay nito, inilunsad din sa Kamara ang proyektong Sining sa Kongreso, tampok ang mga likhang Pinoy bilang bahagi ng pagdiriwang ng Philippine Creative Industries Month. Mula rito sa Batasang Pambansa, Mela Lesmoras para sa Bayan.